Nandito tayo sa Ecodrop. Magtatapon tayo ng mga basura. Ang dami nating basurang itatapon. Hindi na nagkasya sa ating bin. So, kailangan natin magtapon dito sa ano, Ecodrop.
Kahit ano, pwedeng itapon dito. Either yung mga hindi na, na ginagamit na appliances, mga sirang gamit, at kung ano-ano pang gusto nyong itapon.
Going up. Ito yung entrance.
Yung babayaran mo ay nakadepende sa laman ng sasakyan, kung gaano kabigat.
Kahit anong basura.
Dahil titimbangin naman after maitapon lahat.
sixteen.
May sixteen dollars na minimum na babayaran kahit konti lang yung itatapon.
Ah.
So, pag dito, titimbangin yung car. Yan, papasok tayo dito.
Hmm.
Magstay tayo dito sa ano, sa part na dito.
Cha-cha-ra, cha-ra, cha-cha.
Ayan, mag-steady tayo dito.
Ayun
Diba? Yan, titimbangin dito. Parang may weighing scale dito.
Timbang.
So, ayan.
Titimbang, titimbang, titimbang.
Titimbangin.
Pag sinabihan na ng go, ay ibig sabihin natimbang na na yung sasakyan.
Titimbang, timbang. Uh, uh, uh.
Tapos na, pupunta na tayo, magtatapon na tayo.
Wish you went.
Ayan.
So many birds.
Oh, ang daming birds, oh.
So many birds.
Kahit saan dito. Trucks only, oh.
So,
So, doon tayo sa kabila.
ay, doon tayo sa, ay, doon pala sa kabila.
Kabila tayo.
Yung may harang. Wala palang harang dito. Cha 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 cha. Dito tayo sa malayo.
Ayan, natapunan.
Sa punan.
Oh.
What's that eh?
Nandito naman ang green. Mga ano, puno-puno, gano'n, mga, mga grass, ganyan. Dito naman ay mga red.
Ano?
Mga kahit ano. Anong pwedeng itapon.
Cha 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 cha.
Ayan, tatapon na tayo. Ang dami nating basura.
Cha
Oo. Natin na.
Natapos na nating ibaba yung mga basura. So, babalik tayo ulit sa, sa weighing scale at dun tayo magbabayad. Parang titimbangin kung ilan yung naibawas natin sa weight ng sasakyan. Magstay lang tayo dito sa bandang cashier, tapos yun na. Magbabayad na lang kung na-compute na. Bale, nagbayad lang tayo ng minimum charge.